Kim Chiu naiyak habang nagsasalita tungkol sa pagmo-move on. Sabi ni Kim Chiu, mas madali ang pag-move on kung may acceptance. Naluha si Kim Chiu habang pinag-uusapan ang tungkol sa pagmo-move on. Lahat naman ng nangyayari sa buhay natin is written. Hindi mapigilan ni Kim Chiu na maiyak habang nagsasalita tungkol sa pag-move on kapag nawala na ang isang taong minamahal. Sabi ni Kim, naniniwala siyang anumang pangyayari sa buhay ng isang tao ay itinakda na mangyayari. Naglabas ng kanyang saloobin si Kim Chiu sa Especially For You segment ng It's Showtime ngayong Valentine's Day, February fourteen, two thousand twenty-four, Miyerkules. Ang searcher ay si Faye, isang babaeng pinagtaksilan noon ng asawa para sa ibang babae. Nagkahiwalay sila pero nagkabalikan matapos ang pitong taon. Sinabi ni Faye na tinanggap niya ang mister para sa kanilang mga anak at dahil mahal pa niya ito. Pero nagkaroon ng chronic disease ang asawa at sa pangalawang pagkakataon ay iniwan siya nito. Pumanaw ang kanyang mister noong pandemic. Naniniwala si Faye na kaya naghiwalay sila noong unang beses ay para maging matibay siya sa pangalawang beses na paglisan ng asawa. Umantig ang kwento ito sa mga host kabilang na si Kim Chiu. Sa puntong iyon, nagsalita si Vice Ganda tungkol sa hirap ng pagmo-move on kapag iniwan ng minamahal. Ang hirap, pinipilit mong mag-move on pero kahit saan ka magpunta, kahit anong gawin mo, nakikita at nararamdaman mo siya, sabi ni Vice Ganda. Sa puntong iyon ay nagsalita si Kim, bakas ang bigat sa dibdib ni Kim habang nagsasalita siya kaya bigla na lang siyang umiyak. Banggit ni Kim na mas magiging madali ang pag-move on kapag tinanggap ng tao ang anumang pangyayari sa buhay ay nakatakdang mangyari. Sabi ni Kim, tsaka lahat ng nangyayari sa buhay natin, di naman yon by chance or by accident. Sa puntong ito ay hindi na mapigilan ni Kim ang pag-iyak at bumuhos na ang kanyang luha. Lahat naman ng nangyayari sa buhay natin is written. Ginawa na yon bago pa man tayo pinanganak, sabi pa niya. Naniniwala raw kay Kim na parang ganito ang pag-iisip ng isang tao. Mas madaling tanggapin ang lahat ng bagay. Pagpapatuloy pa ni Kim, kahit nawala na ang mister ni Faye, sa pangalawang beses ay nakatulong naman ito para maging mas matatag siya. Paliwanag ni Kim, so parang lahat ng nangyayari sa bawat tao, like Mommy Faye, hindi naman nangyari ang paghihiwalay nila by accident. Sadyang itinadhana yon at then binalik sa kanya, and then tinanggal uli sa kanya, and that made her strong. Pasegunda naman ni Vice kay Kim, And hopefully, ma-realize natin yun kung bakit nangyayari, eventually ma-realize nating lahat. May mga pagmamasid ang na netizens na nakapansin sa pag-iyak ni Kim dahil sa usaping move on. Ang iba, nagkomento ukol sa recent breakup ni Kim sa kasintahang si Xian Lim. Noong December twenty-three, two thousand twenty-three ay nagkinumpirma ni na Kim at Xian ang kanilang paghihiwalay matapos di mamatay-matay na isyu hiwalay na sila.